Naniniwala si Pamplona Negros Oriental Mayor Janice Degamo na malapit na lang at mabibigyan na ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang asawa na si late Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ngunit nangangamba ito na maaaring magkaroon ng kahirapan sa pagdakip kay expelled Negros Oriental Congressman Arnie Teves Jr. dahil sa pagmamay-ari nito ng mga pasugalan na nagpapasok ng malaking pera. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Mayor Janice Degamo, ikinagagalak nito ang pagkansela sa passport ni Teves na nagpapakita na malapit nang makamit ang inaasam na hustisya. Umaasa si Degamo na kinikilala ng Timor-Leste, ang bansa kung saan huling namataan si Teves, ang legal na mga proseso at uunawain ang batas ng Pilipinas. Dahil sa mga impormasyon na may mga pasugalan si Teves sa Timor-Leste, nangangamba si Degamo na magiging mahirap ang paghuli dito dahil may impluwensya ng pera. Naniniwala ang alkalde na may hustisya at konsensya sa gobyerno ng Pilipinas, kaya umaasa ito na mananagot ang may sala sa pagpatay sa kanyang asawa.
The cancellation of his passport is a step closer to justice. Kahit sabihin pa natin na it will be a long wait for us, but still meaning something is happening. Ang kinakatakutan lang namin if maimpluwensya ang pera. May mga pasugalan pa daw siya doon eh. I do not know how true the report is. Nako-concern din kami doon. Because may pasugalan, may pera. Pag may pera, you know what money can do.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Macy Ofamen para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!